Ayun guys, papunta na kami para mabilis, ma-G K natin. Nandito na nga kami ngayon sa sa ano, sa may Diwata. Di gani. Dito na kami sa ano, sa malakas yung kay Diwata. Overload Pares. So dito yung dalawa oh.
Grabe ka init.
Try namin yung overload. <laughs> Dito kami kay Diwata oh. Ang init sobra. Oh, shout out pala kay C J.
Wala si C J.
<laughs> Oo, dito kami kay Diwata.
Live na live.
Dili. Record daw.
Oh, okay na live. <laughs> Itim tayo lalo nito eh.
Focus tayo kay Telo. Sobrang dami. Haba. Tsaga-tsaga lang.
Maitim na.
Para sa'yo to, Diwata.
Magbilad pa sa araw.
<laughs>
Ano ba ito? Pero dili kay dako yung nila siya.
So ayun nga, nandito na nga kami sa ano, sa uh, kay Diwata Pares
Tapos baboy. Di sa baboy mo ginalsa eh.
Oo, ginasa.
Overload. Uh, sobrang dami talaga ng tao, pila-pila rito.
Ayun siya bang sa
Uh, tapos matirik pa yung araw. Kaya pag pumunta ka rito, dapat uh, willing ka talagang pumila.
siguro na, pero dili kayo na nakabaga. May mga thirty percent.
Gaya nito, ang daming tao. May sa harap namin, may sa likod pa.
Ay, may number.
Yan oh, yung soft drinks. Uh, nakababad na yan, dami.
Mountain Dew, boss.
Daming soft drinks na nakalagay dyan. Uh, may number kang ipakita para ibigay sa'yo. Kasi yung, ayun yung cashier nandun sa unahan. Sila magbigay sa'yo. Tapos pag inom ka ng soft drinks, ibigay mo lang yung ticket doon sa kay Tatang.
Hmm. Traffic na.
Yan nga, yung iba nakatalukbong sa sobrang init. May iba, may payong. Sobrang dami talaga dyan, nakapila.
Sila.
Mga ayaw maghintay, <laughs> doon na kumain.
Doon sa blue, oh.
Sinabi dapat worth it.
Worth it gid dapat kay sayo nang kaw gikan pag kita sa Tribe, yan yung pila oh, haba.
Dapat lima ka rice mo. Gikan pagod sa kuan.
<laughs> Tapos makabalik na sa alas dos, alas tres na kay kabal abot nga to.
Oh, grabe.
Alauna na.
Alas nuwebe. Di hapon yun. Si Jackie, dali, one fourth na lang lalaki dun. Three fourth na babae dun.
Tingin lang muna kami.
Pagkasama tayo, kailangan cowboy ka. Ako magbabayad dati.
Bakit nagpila doon? Papuntahin mo na dito.
Sama na kayo.
Ay, may apat. Apat, sama-sama na daw. Wa, walang soft drinks.
Peto yan, peto.
Saan yung pito? One, two, three, four, five, six, pito. Okay. Saan yung pito?
At ayun nga, malapit na kami. Ah, nakapila kami dyan. Kaya malapit na kami magbayad. Sobrang kahit malapit na, oh, ang tagal pa din gawa ng dami pang nasa unahan, di pa nabibigyan ng ano ng pares nila.
Tatlo.
Eh nga, ayan. At nakapagbayad din ako sa sobrang tagal. Pumunta kami dyan, ang umalis pala kami ng site, ah, ano na, mga alas dose, pero nakarating kami dyan alauna.
May soft drinks.
Pumila pa kami ng siguro kalahating oras.
Ah, one hundred daw siya.
Kaya ganun siya katagal. Ah, tapos waiting ka pa kasi punuan yung table. Ayan, paspasan yung chop ni kuya dyan. Kaya kailangan pag pumunta ka talaga dyan, willing to wait ka. Ayan, oh. Tagal namin kahit na malapit na kami sa ano, sa tawag nito, sa nagbibigay ng pares, pero tagal pa rin makausad kasi sobrang daming na nasa harap. Ah, kaya yun, medyo mabagal nga. Willing to wait ka talaga, sobrang init kasi open lang yung area. Ah, ang meron lang ng payong yung sa may kainan. At yun, kami na nga.
Biyahe kami paso.
Ayan yung lechon kawali nila. Ah, masarap yung pagkaluto, ayan, oh. Tapos di ka talo kasi punong-puno talaga yung ano, yung lagayan nila.
Mahal-mahal ba ya ang
Ayun nga, pauwi na kami. Salamat Diwata sa Pares. <laughs> Ayun, pauwi na. Di na namin binidyohan yung pagkain kay masyadong maraming tao.
sakit ng tiyan pa?
Kaya pabalik na nga kami para magic. <laughs> So, andito na nga kami. Andito na kami. Nag, naguno kami sa, saan? Nag, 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 ano kami, nag-instant yung sa ano? Nag, kay Goku ba? Nag, tawag ini?
Teleport.
Nag-teleport kami. Dito na kami sa site. Kaya babalik lang namin. Sige mga guys, see you on the next video.